Sa Pilipinas, isa sa mga paboritong isda ng marami ay ang cream dory. Ang cream dory ay kilala sa kanyang malambot na karne at hindi malansa na lasa, kaya't hindi nakakapagtaka na ito ay isa sa mga sikat na pagpipilian sa mga tindahan ng isda at mga palengke sa buong bansa. Ang pagbili ng cream dory sa Pilipinas ay isang proseso na kadalasang nakasanayan na ng marami. Sa maraming lugar, maaari mong mahanap ang mga ito sa mga palengke, pribadong tindahan ng isda, o kahit na sa mga supermarket. Ngunit bago ka makabili, mayroong mga bagay na dapat mong isaalang-alang upang matiyak na ang iyong bibilhin ay sariwa at kalidad. Una sa lahat, ang pagpili ng tamang tindahan o tindahan ng isda ay mahalaga. Kung maaari, pumunta sa mga tindahan na kilala sa kanilang sariwang isda at mahusay na serbisyo. Marahil ay mayroon kang paboritong tindahan na pinupuntahan kung saan tiwala ka sa kalidad ng kanilang mga produkto. Ngunit kung bago ka pa lamang sa lugar, maaaring tanungin mo ang mga lokal na residente o maghanap ng mga review online upang matukoy kung aling tindahan ang pinakamahusay na pagbilihan ng cream dory. Kapag ikaw ay nasa tindahan na, siguraduhing suriin ang cream dory bago mo ito bilhin. Ang tamang cream dory ay dapat na may kulay puting kahel o dilaw na laman na hindi malansa ang amoy. Dapat itong makintab at walang mga bahid ng dugo o iba pang diperensya. Kung maaari, hingan ng tulong ang tindero o tindera upang suriin ang isda at siguraduhing sariwa ito. Isa pang mahalagang bagay na isalang-alang ay ang presyo ng cream dory. Sa iba't ibang lugar, maaaring magkaroon ng kaibahan sa presyo depende sa lokasyon at kalidad ng isda. Siguraduhing magtanong ka sa iba't ibang tindahan upang makumpara ang presyo bago ka magdesisyon kung saan bibili. Minsan, maaari ring makatipid ka sa pagbili ng mas malaking dami ng cream dory kung plano mong ipagluto ito sa maraming putahe. Sa huli, ang pagbili ng cream dory sa Pilipinas ay hindi lamang tungkol sa pagkuha ng isang uri ng isda. Ito ay tungkol din sa pagpapakita ng pagpapahalaga sa kalidad ng pagkain at sa karanasan ng pagluluto at pagpapakain sa pamilya. Sa bawat pagpili ng sariwang isda at pagluluto nito, ipinapakita natin ang ating pagmamahal sa ating mga mahal sa buhay at sa sarili nating kalusugan at kasiyahan. Kaya't sa susunod mong pagbili ng cream dory sa Pilipinas, tandaan na ang pinakamahalaga ay hindi lamang ang mismong isda, kundi ang karanasan at mga alaala na kaakibat nito.